Yo, what's up, mga Cubs? Tinalo ng Barangay Ginebra ang Rain or Shine Elasto Painter sa score na 120-92. Tinambakan ng Barangay Ginebra ang Rain or Shine Elasto Painter at ito na ang pinakamagandang laro ng Barangay Ginebra ngayong Commissioner's Cup. Nanguna si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra kung saan umiscore ito ng 29 points, 13 rebound at 6 assists. At umiscore si Troy Rosario ng 14 points, 8 rebounds at 7 dito ay galing sa offensive rebound. Nagtala din si RJ Abarrientos ng 14 points at Japeth Aguilar 12 points. Tinanghal naman best player of the game si Scottie Thompson. Umiscore si Scottie Thompson ng 22 points, 6 rebounds at 8 assists. Sa pagkapanalo ng Barangay Ginebra kontra dito sa Rain or Shine ay umangat sa ika-6 na pwesto ang Barangay Ginebra na may kartadang 7 wins at 4 losses at nakakasigurado para sa playoff berth. At ito rin, mga Cubs, ang ika-47 sunod na komperensya na nasungkit ng Barangay Ginebra ang playoff berth simula noong 2005-2006 season. Haharapin ng Barangay Ginebra ang Meralco Bolts sa January 29 sa huling laro ng PBA Commissioner's Cup. At dito ay maaaring mag-iba pa ang standing kung mananalo ang Barangay Ginebra. Thanks for watching, mga Cubs, at lagi nating suportahan ang ating Barangay Ginebra.